On the Antatico incident, as we all know, we have lead this, ano, sir. The task force, SITG, I mean, is sending subpoena to the POIs, mga ano natin, sir. Naka-schedule 10, November 10. So after this, may mga update na siguro tayo, sir. Also on the Pinikitan issue, we have person of interest on this case. Only ang kuwan lang natin, sir, mga witness, kulang tayo ng mga witness and then yung complete name ng mga suspect. Yun lang, sir.
So, unsa man gyud yung problema nganong dugay man hantod karon? What's your problem yun sa pulis nga si bago lang to si Kirk, within 24 hours dakpan dayon ang shooter, no? Sa ato urag medyo madugay. Unsa gyud problema sa atong kapulisan nga nganong madelay of apprehension and identification of the POI o person of interest?
So far, sir, ang nakita nako nga problema is unang-una, sir, talaga yung police visibility natin, particularly nighttime. As we all know, mostly sa atong mga suspect, may personal ano lang, sir, no, assessment galing sa labas. So ang plano, just that's what I have said, ito strategize natin ang police visibility natin including checkpoints natin based sa ating crime clock and crime mapping. So doon tayo mag-ano, sir, mag-focus. And then on the investigation kasi, sir, yung mga aid natin sa investigation, particularly yung mga CCTVs natin, kulang. So isa din 'yon sa mga aid natin sa investigation. Ang mga investigator natin, completely trained naman yun sila, sir. Yun lang talagang mga aid na to identify yung mga witnesses natin. Yun ang kulang, kulang, sir.
So, kulang tayo ng personnel?
So far, sir, palagi naman tayong kulang. But yun ang ano ni RD na dapat i-strategize natin, sir, yung deployment natin.
In the modern times, Colonel, hindi na kailangan ng police anytime nasa crime scene eh. By the use of the new technology, the CCTV, di ba? I understand that CCTV helps so much in tracing or identifying criminal. Is that one of your problem?
Yes, sir. Tama yung sinabi mo, sir, na ang CCTV malaking tulong. Katulad nung sa Patag na nangyari, sir, hindi natin makuha yung mga lead natin kung wala yung CCTV.
Okay.
Nakuha natin, na-trace natin sa backtracking natin.